Saluyot, bagong pitas po ito. Napaka, dito sa amin wala ka nang bibili na. Ito yung labong na nakuha namin. Yan, labong. Ang kinukuha namin sa labong yung, ba, yung ano lang, yung sariwang sariwa, mga idol. Ang ganda, ang ganda ng binigay na itak sa akin, ha. Pwede kang ano, ha. Kasalanan mo na yun, hindi ko na kasalanan, ano. Ito, malambot po yan, malambot. Yan po, maganda. Ang gusto ko namin sa, ano, sa, sa labong, manipis. Yan, oh. Ito po, ganito po kanipis, mga idol. Labong, at saka po, labong, at saka saluyot, at saka kuha tayo native na manok. Masarap yan. Good morning, good morning. Ito yung labong. Labong, mga idol. Yan. Labong at saka adobong suka. Good morning, good morning. Ayan po. Ako na muna yung ano, yung sa adobo, luya. Marami yung luya nun. Ba, patay pa pala ito. Adobong tuyo, mga idol, adobo. Adobo, ito, labong, mga idol, labong. Sibuyas. Sibuyas. Wala na ka na sibuyas dyan, yung sobrang iwa. Kulang yung sibuyas natin. Yung iniwa mo muna. Yan, ito yung sa labong, mga idol. Matasawagan natin ng native na manok. Ito naman po yung sa adobo. Yung adobo niya, wala siyang luya. Pero ako lang lalagay ako ng luya. Para masarap sa luya. Masustansya po kasi ang luya eh. Bawang, yan, bawang. Bawang. Adobo, adobo. Lalagyan ko nga ng konting manok na ano to. Para hindi gaano mataba yung native ko na manok. Lalagyan ko konting mataba ng ano, ito taba. Yung taba ng manok na ano. Ito taba. Para medyo mataba yung ating ano, labong. Lalagay ko na yung native na manok, mga idol. Native na manok. Native na manok, mga idol. Kulang yung sibuyas ko dito sa adobo. Madaming sibuyas ang adobo. Ayan. Adobong, adobong ano, puti ang tawag sa Kapampangan. Adobong puti. Bar, bar, gulay yan. Nagluluto pa po ako ng ano, turbo. Turbo na manok, mga idol. Pag ganito. Mag
Pero to da ka
ito ito na
Tapos galing kay Sir Romano.
Romano, Mali, yan.
Yan. Ito ko po si Tony
Yung patis, mga idol, patis. Para sa adobong tuyo. Lalagyan lang natin ito suka. Tsaka paminta. Hindi na natin lalagyan ng ano to. Hindi na lalagyan ng toyo. Patis po. Ang pangahalat natin, ito naman yung labong, mga idol, labong. Labong yan, labong.
Sarap na, idol.
Ayan, mayroon tayong bisita rito. Si Yo. Lalagyan natin ng paminta. Galing, ay, adobo, puti, sorry. Oo nga, no? Lalagyan natin ng paminta. Bilog na paminta, mga idol. Paminta. Ayan. Tapos maglalagay tayo na. Ilalagay ko na yung labong dito. Yan, labong yan. No? Bago nga ni po yan. Yung malambot lang ang kinuha namin. Bali, labindalawa to. Labong yan. Pagka magaling ka raw na kusinero, ano, isa lang ang sandok mo. Sandok. Sandok nga. Sandok isa.
Marami ako natututunan sa'yo, idol.
Oo nga, yan.
Ah.
Ah, panoorin mo lang yung ano ko. Ang gusto ng labong, marami siyang mantika.
Mm.
Kaso, wag lang yung maraming ano, uh, yung dapat yung walang cholesterol. Meron pa tayong pasahog na saluyo.
Hallelujah.
Lagyan natin na ng paminta galing kay Romano. Maraming paminta yung ano, para mahangang sa paminta. Maglalagay pa tayo ng laurel para dito sa adobong puti. Laurel yan. Yung laurel na to, may barangay Laurel sa Batangas. Shout out lahat sa mga taga Batangas na may, yung barangay nila is Laurel. Maglalagay tayong pampasarap, mga idol.
Dali ang idol, gutom na ako.
Nagugutom na si Aramina ko, mga idol. Hindi naman niya kinakain to. Kinakain nito yung ano, yung sa yes, matataba.
Yung mga tataba.
Kaya pagka magaling ka daw na kusinera, mga idol, eh, kusinero, isa lang ang sandok mo. Ba't nag, nag, nag-i-F ito? Nag-i-E? Nagkikipagkwento si Aramina ko, mga idol, sa pagluluto. Masarap magluto yan. Masarap po magluto si Aramina ko, mga idol, dahil na-spoil po sa akin yan dahil uh, ako lagi nagluluto. Magluto po ng talong yan.
Oh, masipag naman ako sa komersyo.
Wala tayo suka.
Sa
Adobo. Adobong tuyo. Adobong suka lang yan, suka. Yan, no? Pag naglalagay po tayo ng suka, huwag nating hahaluan. Para po hindi sasagiwa ang timpla. Sasagiwa talaga.
Sasagiwa. Sasagiwa. Si Idol, masipag siya.
Oo nga pala. Dapat pala.
Yung may ano, yung may, yung ano, yung ino, hindi yung may sao.
Oh, ang tamis ng papaya niya, lagyan lang sa mesa, iinit siya.
Ito po yung labong, mga idol, labong.
Ayun, daming mangga, oh.
But,
Pinamimigay lang namin kasi uh, may pumunta doon, uh, bibili daw na fifteen pesos ang kilo.
lagyan ko konti sabaw, mga idol.
Sabi ko, wag na, pamigay ko na lang. Marami pang matutulungan pa. Saka po ang mura naman.
Ito po yung
Ayun, marami kami nagpapaano, pinamimigay na.
<coughs> ito yung adobong tuyo, eh, suka, puti, mga idol. Ito yung aking uh, turbo.
Ayan. <laughs> Ito na si Kulokoy.
Ay, ito na yung turbo ko lang. Antayin mo na.
Ayan, sarap naman ng labong, mga soy.
Labong, ito. Ito po, ito po, yun.
Mataas ang ating cholesterol at triglyceride.
Idol, oh. Turkey, hindi naman.
Yan, thirty daw, thirty.
Manok ito, idol. Manok. Yan, oh.
Hindi pa mo, parang thirty.
Wow.
Para lang, ano, para.
Maglalagay tayo ng olive oil dito sa labong para mas masarap po kasi mamantika.
Pati ka kumakain ng ano mo ngayon, sa, sa, pag, pag binibili ko, kinakain mo. Oh, mag-shout out na naman.
Ito po, olive oil.
Oh, shout out mo naman yung mga teacher mo.
Yung mal maluluto po to sa mantika. Napakasarap ng labong pag mamantika siya.
Ako may tindahan ako, tingnan mo yung pantry ko.
Ay, i-vlog niya yun. Vlog niya yung ano ni Aramina ko, yung pantry niya. Madami siyang paminta.
Ay, ay na po.
Yan, lagay mo dyan. Ito, lalagyan natin ng sda, siling ano ito, ano. Ito mamaya, labong. Ay, ano.
Hoy, magdala kayo pang tubig. The first
Isasaraw mo na ito. Ito po yung labong, mga idol. Labong. Mamaya, pag naluluto-luto na yung labong, mga idol, nung ko ilalagay yung dahon ng ano, dahon ng, dahon ng uh, saluyot. Lagyan mo rin ako isang takip. May takip pa doon isa. Yan po, masarap po ito. Masarap na ano. Kulang sa mantika. Mahina ang tulo ng mantika ng ano to. Uh, olive oil. Yan po. Ako ng turbo. Yan kaya kay Kuloko ito, mga idol. Binaba, eh, binabad ko ng ano pagdating ko. Barbecue sauce at saka kalamansi. Yan, wow, sarap po po. Labong, adobong tuyo. Baby ko nga suka. Sa pantry ko lang yung suka ko. Adobong tuyo, mga idol. Hindi pa naluluto sibuyas. Ito po, adobong puti, mga idol. Kulang pa. Dagdagan natin ang patis. Kulang ang patis. Nawala na ako akong patis. Patis galing kay Romano sa Indang Cavite. Mayor ng Indang Cavite. Yung nagbigay daw kay Romano ko. Umali, yan. Ito naman ang aking labong, mga idol. Labong na masarap. Masarap po ito, mga idol. Nagluluto pa ako ng turbo. Yung turbo. Ito yung labong, mga idol. In pressure cooker ko na po yung yung native na manok, mga idol. Masarap po ito. Yan po, masarap. Labong. Ito po yung labong na masarap. Kami, kami, kami po Kapampangan, ganito kami maglabong. Yung iba, lino, masabaw, ano, yung sa amin, ma, malagkit sa mantika. Ito yung adobo.
Adobong puti, mga idol yan. Adobong puti sa suka, wala siyang man, wala siyang toyo. Matagal linuluto to, mga idol, dahil para palalangkasin ko pa yung mantika ng manok. Yan. May konti luya. Yung iba po hindi naglalagay na luya, pero ako naglalagay para masustansya kasi ang luya. Adobong puti, mga idol. Walang toyo. Suka lang. Paminta. Labong, mga idol. Labong. Ito, gusto mong malutong mabilis malambot, gisa mo sa mantika, sigurado lalambot ka agad. Pero pressure cooker ko na po yan. Pero malambot pa po yan dahil yung busal lang ng labong ng kawayan. Ang native na manok po ang pinasahog natin, mga idol. Native na manok yan. Masarap po yan. Na pressure cooker yan, mga. Ang lambot-lambot na yan. Pero patitiningan natin yan. Palalabasin natin ang mantika niya, mga idol. Ito yung labong. Ito yung adobong tuyo. Miminor ko na nito. Lagyan ko ng barbecue yan. Ah, sarap niya, mga idol. Turbo. Nandito kami lahat niyan, holiday eh. Ayan po yan, oh. Yung kolokoy ni Yuan, yan, oh. Ayan po, malapit na, matagal pa po maluluto ito, mga idol. Mag-out na po muna ako at mag-aayos pa ako doon. Sabi ni Idol, good morning, good morning. God bless po sa lahat.
May nagbigay kasi one hundred thirty na U- star from Canada. Wala ba daw tiga U S?
<laughs> Taga, ayan. Ay, hindi niyo tinirang ano si Jasper. Manok na, ano?
Ano, makikikain na lang daw sa live.
Turbo. Ah, wag ka. <laughs> Ito, ito na, labong. Tsaka adobo. Itong adobo, oh, masarap. Yan, oh. Ayan. Adobo pang lunan, eh. Ito, baby. Apo, kuha ng ano, kuha ka ng ano mo. Ah, anong tawag doon? Ah, mangga. Morning, good morning. Ito, kain na po kami ni Colox ko ng, ano, ng ito yung legs ko ata, legs, ano.
Live ko sa'yo, ha?
Ito, legs. Ito, kamay ka na lang, ano. Tanggalin ko na yung ano, ano. Para sisingaw, ma- mainit eh. Yan. Ako, labong, mga idol, labong. Ano mo na yan? Ito, labong, masarap, mga idol, ito, labong.
Hmm.
May nyaman na labong, yan, oh. May sili, may saluyot, yan.
Naman tayo, ay naman tayo doon.
Hi, mga idol, yan.
Live ito.
Dahil yan. Ayan yung po sa Kulokoy ko. Kulokoy, Katakutan del Rosario. Hmm, sarap na.
Tulo, may yuwan po.
Hmm, Kulokoy Juan del Rosario, mga idol. At na yun na, pas mo na. Native naman ako.
Ano pa? Ay, ay.
Hmm, sarap na.
Dapat to, minsan-minsan nagla-live ka ko lang. Hmm?
Dapat pala, sinay ko sa ano to?
Sarap niya. Mm-hmm. Sa one point two. Yan, no? Ay, kasarap ng labong ko, mga idol. Sobra. Hmm? Sarap ng niya.
Ikaw, kumusta yung pagkain mo?
Yung manok na sinurbo ko. Sarap. Ilang, ilang percent?
ten.
Hmm. Hmm. Ilang percent ito, mga.
Ito na yung gravy mo. Kuloks. Thank you, Jeff.
Hmm.
one point five over ten.
Sarap niya.
Ano yung
Ay,
Thank you.
magsunod?
bakit ko soft drink? Ang gusto ko, ano?
Gravy yan.
Ay, bigyan kita kutsara.
Mainit ba?
Follow niyo po si Kuloko Yuan ko, mga idol. Okay, buka na lang dito.
Lalo niyo po ako. Kami. Mainit na.
Ayan, oh, pinagluto ko po siya ng turbo, ah. Saka si Bia to, natutulog pa si Bia. Tatawag mo naman mga teacher mo.
Shout out mo.
Happy birthday pala kay Apo mong Evelyn. Ngayon pa lang ang birthday niya, nasa Amerika kasi eh. Ngayon pa lang umaga dun. Hmm?
Shoutout po kay Teacher Joanne. Dati po kasi hindi po ako napag-like.
Hmm.
Shoutout po, happy birthday po.
Happy birthday kay Kumaring Evelyn. Lola mo, ano?
Happy and ano?
Ngayon pa lang ang birthday niya. Kuha mo ang laman ng
Happy advance.
Advance happy birthday.
ano mo na yan?
Belated. Tapos na.
Happy belated birthday po, Teacher Joanne.
Kala ko si Apo mong Evelyn.
Oh.
Yung birthday ni Wanda Girl, birthday ko ni Teacher Joanne.
Ah, sila.
Ah, hmm.
Hmm.
Labong na, mga sa ito, masarap niya, sobra. Matabang, mga konti patis niya. Ito, patis.
Shoutout po kay Teacher Grace, Teacher Brian, Teacher Alexa, Teacher Leah, Teacher Christy.
Lahat ng teacher mo, shout out mo para tumaas ang grade mo.
Tsaka po si Teacher Glad. Kay Wait, hindi po siya nagtuturo sa akin.
Yun yung tinatanong na manok ni ano, kuya. Ay, itlog.
Magkano pala yung itlog, idol?
eleven pesos lang. Nagmamantika na.
Hindi, yung itlog ng Legon.
Ay, Legon, one forty, one fifty, one seventy.
O yun, sabihin mo kay Kuya Gardner.
Ah, yung card mo.
Makikipagtinda daw siya.
Ah, magtitinda. Pero bibigyan natin ng extra, no? Hmm?
Hello, Kaloker and Idol.
Sarap ng ulo ng native naman ang mga ito. Ano po?
Libre mo na lang.
Eh, bigyan mo.
No, libre natin yung isang tray. Tapos kung magbebenta siya, siyempre, babayaran niya yun, no?
Maganda mag, magkano ka to sa ano, itlog na pula, mura lang.
Ganun pag nagbi-business, di ba ikaw sabi mo gusto mag-business?
eleven pesos lang bigay natin sa kanya. Sarap niya mga ito, sobra. Kain na po.
Yung pera usog daw, Kuya Roderick Pineda.
Happy birthday, Maring Evelyn, ha?
Hello po.
Sa lahat po nagbe-birthday ngayon, ha?
Di kayo na.
Kain na, di. Ito manok, pinagluto ko yung turbo. Saka kuha mo mangga. Dami natin mangga. Kumakain kayo mangga, no?
May isang, may isang cracks pa dun sa loob.
Naubos po ang habang ng mangga.
Masarap, ano? Matamis, ano?
Di ka lang.
Sobrang tamis ng mangga natin. Dumating si ano, yung, yung idol mo, anong pangalan ng...
Prince, Dag, Kuya Prince Dagdag, shoutout mo.
Kuya Prince, dagdag shoutout po sa inyo.
Yun.
Ah, dito kain ka na.
Sarap niya mga idol, ito, labong.
Hmm. Mukhang
Nano?
Kala ko kakain si ano, si, ay, manghingi ng ulam si Ryan dito sa...
Hindi na ako kakain.
Kain na po, mga idol. Kain na kayo, Rol.
Saan?
What?
Lilipat yata ni Michael sa ano, ano. Hmm. Kantabay mo na lang si, ano, si, ano pangalan nun? Si Bonbon at saka sila, ano.
Kuya, shoutout mo daw si Lolo Paul.
Shout out, Lolo Paul, ano?
Shout out po, kalbo.
Kalbo, hindi, Lolo Paul.
Lolo Paul, hindi kalbo.
Narap ng buko.
Uh, shoutout mo Ninang Trisha.
Shout out po, Ninang.
Bening kahit apo. Ay, pagkakuha ang kanin nyo, si Bia.
Roll ko ang kansi. Ah,
Sarap niyang, ang ano, labong, mga idol, sobra.
dagdagan mo na. Ah.
Shout po, idol.
Sarap. Hmm. Good morning, good morning. Kain na po.
Ayaw mo si Tita Trisha.